Ito atang isa sa mga pinakamatalinong play na iyong makikita ngayong season. Pero bago yan mga idol, update muna tayo sa L A Lakers and in particular dito sa kanilang player na out na si Jarred Vanderbilt. Well, Lakers na mismo ang nag-update mga idol na sinabi Jarred Vanderbilt was re-evaluated by Lakers team doctors at cleared to begin a return to play progression. Meaning niyan mga idol, yung injury ni Vando sa kanyang heel ay healed na. Okay na mga idol at pupwede na nga siyang bumalik sa pag-e-ensayo muli para nga dito sa L A Lakers. Hindi ibig sabihin niyan mga idol ay babalik na agad si Jarred Vanderbilt sa paglalaro sa L A Lakers sa kanilang next game. Ibig sabihin lang niyan, cleared to return na siya para nga sa pagpa-practice. Paghahanda ng katawan mga idol, pagbabalik nga at pagsasaayos ng kanyang conditioning. At ayon nga sa Lakers reporter na si Jovan Buha mga idol sa kanyang interview, it may take a couple of days at po pwede nga rin daw mga idol na umabot din yan ng ilang linggo. At ang estimation nga ng reporter na ito mga idol ay baka nga daw sa November twenty-two or November twenty-five ang maaaring maging pagbalik ni Anthony Jarred Vanderbilt. So good news yan mga idol, lalo na yung problema ng L A Lakers ngayon ay kayang-kayang sagutin neto ni Vando. At yun nga mga idol ay defensive rebounding, pati na rin mga idol ang kanilang depensa sa perimeter. Ayan mga idol ang main na nadadala ni Jarred Vanderbilt sa team. Alam nyo naman mga idol siguro yan at napanood nyo na siya last season. Kaya't sigurado malaking pagbabago ang mararamdaman netong L A Lakers once na bumalik na itong isa sa kanilang mga key pieces from last season kaya sila pumunta sa Western Conference Finals na si Jarred Vanderbilt. Anyways mga idol, ngayon ay ating ang pag-usapan itong isa sa mga pinakamatalinong play na maaari nyong makita ngayong taon sa N B A. At yan mga idol ay walang iba kung hindi si Josh Hart. Siyang may gawa niyan laban nga dito sa Boston Celtics. Sa kanila kasing pagkatalo mga idol ay hindi naman umuwing luhaan itong si Josh Hart dahil may malupit nga siyang ginawa na talaga namang all over social media mga idol at talaga namang pinag-uusapan, talk of the town ngayon sa N B A. Well, pinasahan kasi siya ng bola mga idol at sinabayan ni Jrue Holiday and great contest naman yan, pero matalino si Josh Hart, high I Q play, binato sa likod. Neto ni Jrue Holiday, nag-bounce pabalik sa kanya, nalito na si Holiday kung nasa ng bola, nagresulta sa wide open three-pointer, pasok yan. One more time mga idol, pagtira niya nga ay nailang dito kay Holiday, kaya naman pinatalbog muna sa kanyang likuran at si Holiday parang nawala sa wisyo mga idol. Hindi alam kung nasa ang bola, nagresulta tuloy yan sa easy three-pointer ni Josh Hart. Gulat nga ang mga fans dito mga idol sa kanilang napanood. Patawa-tawa na lang yung mga Celtics players. At itong si Jalen Brunson hindi rin makapaniwala at si Josh Hart mga idol patawa-tawa, pangiti-ngiti na lamang sa kanyang ginawa. Ano ba mga idol, hindi lang yan ang isang malupit na nangyari ngayong araw dahil si DeMar DeRozan hindi nagpahuli. Grabing pasa ang kanyang ginawa ngayong araw mga idol, talaga namang mid-air adjustment ang kanyang ginawa. Nasty spin move in the air mga idol and grabing vision ang pinakita ni DeMar.